Hello, good morning po sa inyong lahat mga ka-inspirasyon. So, araw po ng Monday, December thirty. Yan, at tayo po ngayon ay paakyat sa taas. Patay switch ng ano namin, gripo. Yan, so akyat tayo sa taas para sa ating push-up. Okay, pagpapalit na ako ng tsinelas. Ayan, dito tayo. So, medyo malamig ngayon ang panahon. Kaya maya-maya tayo maligo after nating mag-exercise. Yun lang, basa pala, umulan. Basa ang semento. Yan, pero ito yung maambon-ambon pa pala mga ka-inspirasyon. Kaya pala, ayun, basa. Medyo madulas to. So ngayon, um, maaaring ito na ang atin pong huling push-up sa twenty twenty-four dahil December thirty na po. Hindi ko alam kung magiging busy tayo ngayong mga susunod araw kasi thirty-one na lang. Tapos uno na. So gaya po ng atin pong nasimulan noong nakaraang taon, nag-start po tayo ng ating push-up challenge ng January one, twenty twenty-four at ito na po yung huling buwan ng twenty twenty-four, December thirty na ngayon. So kaya kailangan makapag-push up tayo. So ayun. Medyo umulan lang. So medyo challenge to kasi. Tingnan nyo. Basa. Pero sige. Sige. Let's go na tayo. Yan, nag-stretching na ako ng kaunti pero konti pa. Ay, naglalagatukan. Kaunting ano pa stretching. Madulas. Ah. Yan. Dulas. Kailangan ko ng pansapin sa kamay. Ito na lang. Tsinelas. Pasapin sa kamay. Hindi pwede. Basahan. Okay na. Okay na, wala. Kaya na yan. Ngayon, ngayon ko lang ito gagawin. Baka tayo madulas. Walang sapin. Sige. Baka bigla kasi gumano, no? Sige, kaya naman siguro yan. Let's go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Ah, grabe. Whew. Hirapan tayo dun ah. So kung hindi ako nagkakamali mga kainspirasyon, sa loob ng isang taon, ito yung ano natin. Huli ko kasing push up, two hundred, two hundred ano yata yun eh, sixteen. So lalabas, naka two hundred seventeen po tayo sa loob ng isang taon. So hindi kasi natin na araw-araw. Ang nagawa lang po natin araw-araw nun yung first three months, January, February, March, talagang inobserbahan ko yon. Sinikap ko na makapag-push up ng tatlong buwan na sunod-sunod. Walang ano yun, walang paltos po yun. <sighs> So ayun, sa three hundred sixty-five days, at least, nakalampas tayo ng kalahati. No? Kung bibilangin kasi, naka two hundred sixteen o seventeen eh. Kaya, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Okay po. Pag-ibig.